Ito yung uh, isang tumpok na anay, oh. Isang ganun siya. Kasi laki na ng uh, niyog. Hindi na kinaya ng puno. Ayan, nabulok na yung puno. Oh. <laughs> Ayan, yung puno niya. Lakas talaga kumain siya ng ano, ay anay. Ito, kahit ito, hindi na kinaya niya. Talagang kinain na lang niya ng kinain. Ito. Oh. <laughs> Talagang dito na lang siya, ano, para kainin niya ng kainin ditong puno. Hanggang sa nabulok na lang. Ito po. Ito, kinukuha ko rin ito kasi pinapakain ko sa mga manok ko. Yung anay mismo, yan. Ayan, yung laman niya mismo. Pinapakain ko sa aking mga manok. Maganda po kasi ito sa manok eh. Ayan. Ayan, ang laki po. <laughs> Puro anay po yan. Pinapakain ko rin ito sa manok ko. Ayan o. Oh. Ayan, hindi na kinaya ng puno niya. Kinain na talaga. Ayan yung anay niya. Oh. Anay yan eh. Ayan oh. Ah, laki oh. Yung laman niya, yan ang napakain ko sa manok. Ganyang uh, mga maliliit na anay, nakakain ko sa manok yan. Parang vitamin din sa manok yan eh.